Bali, ito, galing sa kaibigan ko, kay Father Ariel. Sa, siyempre, ito, galing sa akin.
Thank you po. Ay, thank you po.
Yan, bigay ko sa'yo. Eh, since na wala namang bigas yung bike ko, tsaka konting grocery na worth five hundred, uh, dadagdagan na lang kita.
Opo. Ay, thank you po.
Pambiling bigas. Ha?
Salamat po. Sagot po sa problema ko ngayon kasi talagang kapos na kapos.
Ah, ah. Ah. Mga idol, bago magsimula yung ating video, gusto ko muna magpasalamat ng sobrang maraming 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 salamat kay Father Ariel na sumusuporta sa ating advokasya. Maraming salamat sa iyo, Father, sa pagsuporta sa aking video at sa aking advokasya. Maraming maraming salamat po. Ayan, good morning, te, no? Uh, na, uh, napusuan kita, nakita kita kanina naglalakad. Ilang araw na ako nag-iikot. Ako pala si Bikeyahero.
Hazel Gilbas.
Anong pangalan mo, te?
Hazel Gilbas po.
Hazel Gilbas. Anong tinda mo, te?
Sampaguita po.
Ayan, Sampaguita. Ah, may tanong lang ako, te. Yung Sampaguita mo, saan mo naman binibili yan?
Sa San Pedro Laguna po.
San Pedro na dayo ka pa ng San Pedro Laguna para bumili niyan?
Opo. Opo.
Wala ba rito yan sa Parañaque, Taguig? Wala?
Wala. Sa, may binibili, kaso lang gawa na sa Alabang.
Ah, ah gawa.
Pero konti lang po kasi ang tubo eh. Pag mas maganda po, pag ikaw ang umahango na gagawin, ikaw ang gagawa.
Ah, konti. Ikaw ang gagawa ng Sampaguita. Bali, pupunta ka San Pedro para bumili ng bulaklak pa.
Ah, bulaklak, tali, tsaka iba-iba po kasi ito lang kasi ang dala ko ngayon.
Hmm.
Meron kami pinapaliwit na ilang-ilang. Ito po ay kamya. Hindi po totaling sampaguita to.
Yan ay kamya.
Kamya. Opo. May sampaguita po yung bilog-bilog ang butil.
Mm-mm.
Tapos may kulay green po. Kung may makikita kayo sa iba, ilang-ilang naman po.
Ah, ilang. Mm, ilang-ilang. Ah.
Opo.
Bali, pag, magkano yung pinakapuhunan mo sa ganyan, te?
Ang puhunan po kasi ngayon sa...
Ay, usag na tayo ito, mag-ingay na. Ah, ayun, umalis na. Ayan.
Ang puhunan po ngayon kasi sa sampaguita, kaya wala akong sampaguita. Ang per tabo po kasi niya, per tabo ah, five hundred fifty po.
Ah, per tabo. five fifty, isang tabo.
O, isang tabo po. Nung, yung stick ko po na payat, kasi dalawang stick ko natin, di ba may matabang gano'n.
Ah, may, ah, meron mataba, tapos may mapayat.
May, ah, opo, yung mapayat po, isang tabo po na yun, five fifty na.
five fifty. Ma
O, tapos ito po, ang per tali nito, twenty daw.
twenty.
twenty ngayon. Kasi dati, nag trenta, forty.
Mm-hmm.
Pero ka, ngayong araw, twenty. Kasi, opo.
Mahal din pala, no? Yung tabo na yan. Yung isang tabo ng kamya at saka Sampaguita, mahal din pala, no?
Opo. Ang ilang-ilang naman po, piso isa. Binibilang po nila yon bago bibilan.
Ilang-ilang binibil.
Opo, yung green na ano.
Mm-hmm. Eh, may tanong pa ako, te, isa.
Ano po?
Kumikita ka naman talaga dyan kahit papaano.
Okay naman po, kaso lang minsan pag may ganto, may tira, nilalagay ko na po sa santo ko.
Ah, sa santo pag may tira, parang ganyan, may hawak kang tira.
Opo. Opo, yan. Dadali, pag walang bumili pa ulit pa dyan sa suki ko kasi lahat, minsan sarado pa. Eh, tanghali na, maglalaba pa ako, magluluto, maghatid sa bahay.
Hmm. Oo, sa bagay. Pero yung kita mo naman, te, ah, nasasapat naman sa pangkain pang araw-araw.
Opo, nasasampot naman po ah, pang araw-araw namin bigas, ulam, tsaka pambaon na rin.
Oo. Pero, pero wag mo mamasamain yung tanong ko.
Ah, ano po?
Nasa limandaan naman yung kita mo araw-araw o hindi na?
Wala po.
Wala.
Kasi ang benta ko lang ngayon, dalawang daan, pampan, tama na yon.
Dalawa.
Pero ang kabuhan, di naman po kasi pare-pareho ang tubo namin. Pag mura lang, yon.
Ah, hindi. Pag mura lang, oo. Pero natataon ba na ano te, ah, marami kang tirang ganyan?
Wala po. Minsan lang, ganito lang, thirty pesos na po ito.
Ah, uh, tapos isang konting personal na tanong, may asawa ka na te? Ah, meron naman po.
Meron po, yung kaso lang hiniwalayan ko na po kasi sakit ng ulo.
<laughs> Ah, sakit pa na ulo.
Opo.
Ah, pero te, ilan naman ang anak mo?
Anim po.
Anim, ang dami.
Opo.
No? Ah, siguro hindi na rin ako masyado magtatagal ng kwentuhan na sapat na siguro sa akin yung na, na kwento mo na paano yung tinda niyan.
Sige po. Opo.
Bali, saan ka pa tayo nagtitinda ng Sampaguita, te?
Dito lang po sa Purok Gis, Perpetual, tsaka fourteen.
fourteen.
Pag linggo, dito po kami kasi sa simbahan ng Perpetual, apat ang misa hanggang eleven. Simula ng six hanggang eleven po. Yun po talaga, kumikita ka talaga ng isang libo sa isang linggo.
Hmm. Isang libo.
Isa, paglinggo lang.
Paglinggo lang.
Opo, pero pag gantong araw, araw-araw po kasi ako nagtitinda. Wala po akong masabi na kumita ako ng five hundred.
Ah.
Kasi two hundred, three hundred lang naman benta ko minsan araw-araw.
Okay, ah, may last na tanong ako, te.
Sige po.
Ah, kasi di ba alam may nag-viral na Sampaguita? Sabi nila sindikato daw ang Sampaguita.
Apo. Sabi din po nila kasi, ikaw magtitinda ka, bakit ka sa mall?
Ah,
Dapat po ang Sampaguita sa simbahan, tsaka bahay-bahay.
simbahan, ah. Bahay, oo.
Di po ba?
Oo, tama naman.
Tama po?
Oo, tama naman.
Bakit po tayo magtitinda sa mall?
Sa mall, oo, tama.
Tama po?
Oo, tama naman.
Dapat sa simbahan at sa bahay-bahay.
Sa mga bahay, bahay, bahay lang, oo.
Suki-suki. Tama.
Tama naman, oo.
Ewan ko lang po para sa iba. Hindi po ako ano gaano.
Oo, para sa iba. Oo.
Kasi kami talaga simbahan tsaka bahay-bahay lang.
Bahay-bahay lang, ah.
Opo. Tama po ba?
Oh, tama naman, te. Ah, yun. Okay na rin naman ako. Yun, wala naman akong, hindi naman ako nagtatanong ng personal.
Sige.
Um, gusto ko magpasalamat ng marami sa'yo.
Salamat.
Pero siyempre bago ka umalis, bibigyan kita ng regalo.
Ay, thank you po.
Bali, ito, galing sa kaibigan ko, kay Father Ariel. Sa galing simbahan, sa kaibigan kong pare.
Sige po. Ba.
Then, Siyempre, ito galing sa akin.
Ay, thank you po.
Yan. Bigay ko sa'yo para may, ah, may dagdag kang punan.
Thank you po. God bless po.
Siyempre, sabi mo kasi yung kamya, limandaan, di ba?
Ang Sampaguita po, five fifty po.
Sampaguita, ah,
Tapos ang kamya po, twenty, twenty-five ang per tali.
wala kasi akong dalang bigas. Actually, namimigay din, may dala akong sakong bigas. Eh, ang dala ng bike ko, labahan. Hindi, <laughs> kasi ilang isang linggo na ako naghahanap ng, hindi, mapupusuan na bibigyan ng regalo.
Maglalaba. Ah, ah, kala, ah,
Kasi wala akong matimingan. Ikaw yung natimingan ko ngayong araw, kaya nagpapasalamat ako sa iyo ng marami nang pa-interview ka ng konti.
ah, sige po. Opo.
Since na wala namang bigas yung bike ko, tsaka konting grocery na worth five hundred, uh, dadagdagan na lang kita.
Ay, thank you po.
Pambiling bigas. Ha?
Salamat po. Sagot po sa problema ko ngayon kasi talagang kapos na kapos.
Ah, ah. Ah, kasi uh, ito ang huling binigay ko, sana pambili ng bigas kasi wala akong dalang bigas tsaka grocery.
Salamat.
Actually, nagbibigay ako ng may dalang may karga akong grocery tsaka bigas. Yan lang tayo.
Sige po, salamat po.
Maraming maraming salamat ha sa konting interview.
Salamat po sa biyaya.
Uh, okay, salamat po.
Thank you po.
God bless po.
God bless po. Thank you po.
<laughs>